Ayan, nililinis lang yung ice cream machine na isa. Kasi ano na, sold out. <laughs> Ano na, in for sale namin tapos sold na rin. Pang para sa tuition, ito isa siya si Spaceman. Spaceman? Spaceman. <laughs> Ito, may dalawang machine kasi kami nito. So, uh, dispose muna natin yung isa. Ayan, ito kami. Ito yung hanap buhay namin noon na ice cream. Ano ba to? Soft, soft, soft serve ice cream.
Soft, soft serve.
Yan. Binili namin siya ng sixty plus yata. So, pinorse lang ng, namin siya ng kalahati.
Siyenta.
<laughs> Kalahati. So, sa pamangkin ko naman siya. So, okay lang. Tsaka, nakatulong na rin kasi pang tuition ni panganay. Di ba? Kailangan natin mag-sacrifice ng gamit para pag naka... Saba! Itan, itanong. Una, yung tingaton, no kaya, mitangaton.
Eh, ikaw na pa mo, pisto na pa ni Manang? Pisto na pa isa? Ay.
Hanap ay masango ah. Sumaro pa yung aldaw.
Ay, may bigat. Eh,
Saging saba. Saba. Oh, see? Biyaya. Ayan, ganyan siya kalaki. Pero ano to?
ang malakas.
Pinipilahan yan pang malakasang ice cream. Nagpundar, tas kailangan natin ibenta para sa pag-aaral. Palitan lang natin kapag ano na, sumasahod na. <laughs> Palitan natin ng mas, mas maganda pa. Maganda na to, pero may mas maganda pa. <laughs> Na machine. Agawidan? Um,
Kaya na ko.
Spaceman. Ayan guys. Sacrifice.
Scroll mo liya, may scroll nandiyan siya.
Baka rata nga to.
Oh, <laughs>
Baka nakalubam ti takab, ti kalob. Di kita yung kalkalubod ta baka natakaban.
Ipit ka dyan.
Baka yung kalmod ta unog ti machine. Di ba? Hindi, hindi na nahanap yung tur ano.
Okay, may di mo lang sa